Jeremias, Kabanatang 45. Ang salita na sinalita ni Jeremias na propeta kay Baruch na anak ni Nerias, nang sulatin niya ang mga salitang ito sa isang aklat sa bibig ni Jeremias, ng ikaapat na taon ni Joacim na anak ni Josias, na hari sa Huda, na nagsasabi, Ganito ang sabi ng Panginoon ng Diyos ng Israel sa iyo, O Baruch. Iyong sinabi, sa aba ko ngayon, sapagkat ang Panginoon ay nagdagdag ng kapanglawan sa aking sakit. Ako'y pagod sa kaaangal at wala akong kapahingahan. Ganito ang sasabihin mo sa kaniya, ganito ang sabi ng Panginoon, narito, na ang aking itinayo ay aking ibabagsak, at ang aking itinanim ay aking bubunutin, at ito'y sa buong lupain. At ikaw baga ay humahanap ng mga dakilang bagay para sa iyong sarili? Huwag mong hanapin, sapagkat narito, ako'y magdadala ng kasamaan sa lahat ng tao, sabi ng Panginoon. Ngunit ang iyong buhay ay ibibigay ko sa iyo na pinakahuli sa lahat ng dakong iyong kaparoroonan.